Hello guys. Welcome to my vlog. My mini vlog. Today is Wednesday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. I mean. And today, maglaba ko karon, guys. Kay day off na ako. And gamay ra ang ako labhan, guys. Ang laba sa takay. Duty na sa tugma. And actually, I like this bedsheet. Nag-trending ni siya sa TikTok. Kay nindot kay siya higdaan. Yeah. It's, what do we call it? Silk. Silk ang iyang tila. Sinawon siya. Tapos pag actually gipalit na ko ni siya, guys, kay manglagas akong buhok. Tanaw guys, naupaw na diri, guys. Kay sige og panglagas. Nagana ba siya sa kuan sa manglagas imong buhok. Yeah, gana nindot siya, effective. Today is 4 p.m. already. Karon pa ko naglaba kay init kay gaina oy. Samutag ka haggard, samutag ka tiguang. Nagbabad ko ni gaina, start alas 8 sa buntag. Pila ka oras gibabad, di ba? Dali among labanan, guys. Ako ipakita sa inyo ha. Dali among sala. <laughs> Gitor. House tour. Amo basurahan, guys, nagkalat ra sa washing machine. Di ako manghalay kung init. Pero kung ulan dari. Yeah. Nagpractice ko og vlog vlog, guys. Nagpractice ko vlog vlog, guys, kay daghan naman na dato daw sa ano, sa vlogging. Dato sa ko ani.
Charot lang, guys. Amo ko lingaw, guys, eh. Sira higda sa <coughs> pag di off, magsiga ra higda sa kwarto. Di ko ta kalaag kay mamatay kalaagan. Di sad ko laagan. Grabe naman ang kakuan. Actually, wala pa ko kapaniud to, guys. Wala ko pa, nagkapira ko gay na buntag. Wala lang, share lang na ako. Magbuot, ako maning video. Share lang na ako, wa pa ko'y paniud to. Asag ko na mahaw, nangapira ko gaina mga alas 10. Nagkape og pan. And then karon naglungag pa ko. Wag guys, ay ako sud-anon karon oy. Mao gini ang kinabuhi sa trabante ba nga regular lang ang sweldo. Maglibog unsay sud-anon kada adlaw. Ang madali-dali taon kay makarelate diha. Kuan ra, bulad, mga dilata, instant noodles. Mao ra, guys. Mao ra man ni atong kinabuhi as a minimum wage worker. Share lang ako, guys. Actually, dili jud ko taga diri. Midayo ra ko. And I know dili lang ako ang ngani. There are more out there na same situation sa ako na nga nagdayo sa isa ka lugar ka wa kay kaila. Manimpalad lang para makatrabaho. Kaya wala ta ka-graduate og college. So, mora na atong trabaho. Hapit ako mahuman, guys. Mamanlaw na lang ko, guys. May fast forward na ako ni guys. Or gusto ninyo ang mag-istorya lang ko. Ningkay! Actually, guys, bugat yun siya nga kuan, no? Blanket. Kani.
Gisi ako kuan, guys. Grabe, mga gisi naman ta ani. Ay, nagisi naman to mga short ani. Sa ko ni, guys. Ay, di na bawal isulti ang name. Basta gihatag ni sa amo. Kada mga nasunugan. Nasunugan makog boarding house sa una, guys. So mo ni gihatag sa. Hindi naman siguro, guys, no? DSWD din siya naghatag. And thankful kaayo ko sa iya. Sakit sa likod eh. Ano nga trabaho ay? Saan ka man? Pobre man. Di ba, guys? Way magbuot, guys, ha. Nag-video ako, guys, kay pag-practice ko mag-vlog, guys, uy, para makakwarta ta ani, minatay ng trabaho ah. Improvement ani. Charot. Makwarta siguro tati makapila pa ka tuig. Okay ra. Guys, nga ang ilong. Oh! Bukat ni nga habol, guys. Ayun na, tanaw lang gisi na short, guys. Ay, kuan kining. Di ba yung short kining? Naman jogging bitaw. Isapaw na. Di naman ni kailangan ko suon og kayo, guys, kay gipapad ko naman ni siya sa Ariel na may Zonrox. Pila ka oras na gud ito. Wala na ako siya gamay. Kay ibugkat sab siya. Ay guys, sorry. Okay na ni, guys, ay. While nag-salve pa ta, nagpuno pa na siya. Mag check sa nako ang nilongag. Nilongag. Check na ako, guys. Okay, pasok pa jud ko. Daghan akong paso ani eh. Wala, napasok jud siya.
Yan pa isa na ko kapaso, guys, oh. Kita ba? Hmm? Duha ka paso. Pero na pa isa. Kapit na na makakuan. Ano ko? Gutom na ko, guys. Ganda ko din na pa ba oil. Diba? Prito ta og bulad, guys. Okay pa man siguro lang oil, guys. Nay oil dito na stock. Dugay na to namo na ubagan. Pero pwede pa man siguro to. Ouch. Puno naman siya. Luok sa nato, guys. Luwag kaayo ko mag-video, guys. Uy. Sorry na, guys. Mao na among kusina. Common area. Common area. First, ikaupat na room. Tulo. Ay duha ka room diha. Mao na among sala-sala. Akong kwarto, guys, gamay. Ako ra man isa. Mao man yung pinakagamay na murag kuan. Pero okay ra, guys, kay barato ra man siya. Para makasave sa ta. Mao na ako area, guys. Ako kwarto, ngit-ngit. Sigawan pa nako, guys. Kadili ra, kadili ra. Wala ang kwarto, guys. Gamay, wala katag ra. Wala pasok jud siya ay. Wala uno. Kaya hindi na ako paso ay. Sa mga ako gibukbok. Paglaway na ko basin maano, guys. O maoras sa to, guys, kay kapoy man diay oy. Kapoy mag video, guys. Wala tay content. Relax sa kadali, guys. Napasok jud ko ay mo. Na maklaro na. Kay kanin duha o pasasab. Hello guys, mao na ato lutuon karon. Bulad. Ako sa ni hugasan kay para dili siya kay parat.
Hindi siya nga bulad ang gipalit nako tuon. Nga isa kilo. Mao na kanina, mao na lang ni nabilin, guys. Atong putol-putulon para ato putol-putulon, guys, mga 2, 3, 4, upat, kaupat. Guntingon na lang, guys. Kani nga gunting, guys, para gyud siya sa kuan ha. Para gyud siya sa pagkaon. Kuha tag plato. Gahi, guys, kanay bukog. Pero kaya raman patong. Kaya raman siya, guys. Kusgan ba ita, guys? Pero buang-buang sa atin. Cherries! Tabang yan. Okay, buhutan ba yata? Mga marites. Sorry. Na-mention na ng marites. Meron akong cellphone na di na, guys, oh. Pulo, tapulan man kaayo pag luto. Pero guys, ang talong. Ako sa ning lapwahan. Para naa tay gulay. Para healthy sa ato ang pagkaon. Gamay. Gamay ra. Double check sana ko ning oil, guys, kung okay pa ba ni. Lang siguro. Kapoy magpalit. Charot. Mga kuan nila dari, guys. Sorry, guys, ay haggard kayo. Ayaw na ka. Ayaw na ka oil diri, guys. May akan kong oil nila, guys. Yan, butan nako ang camera, guys.
Off na, sir? Ay, nakalimot ko hugas. Sorry. Kurog kay ko mag-video kay guys eh. Taod-taod na. Oh, kanindot sa panahon. Mingka! Ako na human. Tiwason pa na ako na akong labunon kay. Mao ni among likod, guys. Bakanteng lote. Kaso lang puno na siya sagbot. Hadlok kasi jay kuan. Sinay bitin. Simba ko. Pasig init na to, guys. Nga na kung magkuan guys kung init. Wala magkapasok-pasok na lang ta guys. Sige rin. Nga na na pag hikap kung init na ba ang karahay. Kurog ay ko mag-video, guys. Practice pa guys. Nagkalat na lang ang kuan diri. Na atong bulad. Ako nakalimutan. Ako na lang ibutang daan, guys. Kamusta na ako?
Hello guys, mara to. Tapos mga na guys maluto. Bye. Hi guys. Naingon ko kayo lapuhaan ako pero I changed my mind. Gisaw na lang, guys. Ay, pritohon. Ano ko mga kuan lang, guys? Eh? Dili guys ko magkinamot mo na mga paso na lang. Mga paso na lang ito. Hindi na makahuli. Pang breakfast man, guys. Kapoy maglapo-lapo, guys, eh. Wa ko'y kalap kainitan. Kana kay kadugay mainit. Kanya lang kusog dali ra mainit, guys. Pag-initan nimo tubig. Pag maluto na, guys, mga unta. Pero pa ko kauman sa akong gilabahan. <sighs> Kulang ko og kuan. Wala naman ay ko'y suka, guys. Meron pa ba akong stock diri, guys? Wala ako stock diri na. Suka, toyo. Mga lamas. Mahurot man. Sa takaingon nga di gamit. Charot. Kailangan na dapat nga na ang kalayo ako. Guys, pasensya ako sa akong dangas, guys. Ay. Vloggers. I-fast forward naman kami, guys. Kaya mo ko laing kasulti oy. Ano ko laing ka Pero na ako'y gana mo ko diri among kwart, among boarding house, guys. Nindot sad ni diri nga boarding house kay luag ba, na kusina, na bago, patag, dagko ang mga rooms nila. May sala-sala dito. Ang problema naman ko dito sa sala-sala, guys, kay diya nga side na leak. Dito dito sa ilalim sa ilalim naman. Bisan dito sa gawas. Musulod ang tubig diri. Diri. Mao problema diri karon. Okay ra man sad kay di man siya magbaha gyud. Share lang ako, guys. Ano pagbuot? Ay, wala ka sa ako. Charis. Pagprito na ko bulad kay na, guys, kangit-ngit sa video. Di ay kay wala makaon ang suka. Kailangan pa ka na ko nito niyo. Ano na ka, guys. Sakto lang. Kulang na lang ako ang suka, guys. Suka na lang ang kulang. Sausawan kay naman tay sili, na ay tuyo, suka na lang. Tapos, natay ice na ay tubig na bugnaw. Tubig-tubig ra ta, guys, kay wa man tay jamo ani. Lisod sa. Ano, guys? Practice tag vlog. Bago na niabot si sir. Natingala na si sir kasi akong kaistorya. Gusto ako mag voice over na lang ba, pero malisod man. Makuan ko. Mabulol ko. Mabulol ko pag magkuan, mag voice over. Hindi na maluto. Gami man gani na, gami man dahil ng oil, oh. Taka ko ano. Okay. Off. And then, mga ta. Mga ka. Mga itong bulaga, ako itong sudan, guys.
Magpalit sa ako og suka, guys. Dali lang, guys, ho. Hello guys, mga una ta. Magkuha sa tagkanon, guys. Di sa ta mag-diet karon, guys, kay one day one eat ra man ta. Daghan di ako nalungag. Tara, guys. Mga na ta, guys. Guys. <coughs> Sorry. Guys. Ito, guys. Di ako sausawan. Che. Oh, bulad. Magampo sa ta, guys. Salamat pa sa Ginoo. Amen. Thank you, Lord. Sawsaw na to diri, guys. Tapos. Nga atong bulad, guys, nagahi na. Nasobraan. So kaluto. Nasunog na siya, guys. Gahi na.
Mao to, guys. Kaon sa ko, guys. Bye-bye. See you sa next video.